Hmm. Maganda yung ka.
Di ba maluwag-luwag na yung naigagalaw mo?
Oo. Eh, dati hindi ganyan. Hindi ko nagagalaw ganyan. Natatakot ako.
Tingnan mo, nervyoso nga siya eh. Kahit sa paglalakad, Eric. Pag nasaktan na, wala na kami minsan pinapagalitan namin.
Yan, may tumawag na naman.
Kumbaga sa ano po, nalangisan na kasi kaya <laughs> kumbaga sa motor tayo.
Parang ano,
Oo.
Nal nalangisan na yung mga ano.
Oo.
pag nag-change oil na siya.
Eh, ganyan na.
Mm. <laughs> Ay, ano na po yung maluwag.
<laughs>
Kanina konting ano, masakit eh, kaya.
Kaya nga, ay naku.
Ah, try mo ulit itaas tayo. Dito, dito mo hawakan. Hindi, dito po sa kabila. Hawakan mo ganun, aangat mo to.
Hawakan mo yung...
Ito tayo. Dito sa kabila. Dito mo siya ihawak.
Medyo may pagkaano na, kabaw na.
Ah, dito tayo. Dito pa, dito.
Ito.
Hindi, dito.
Alisin mo yung kanan mo, bitawan mo dyan.
Ayan.
Oh.
Yan.
Angat pa tayo. Taas pa. Ayan, kaya oh.
Kaya naman.
Kaya na, pag naka, pag uh, alis na si Eric, hindi mo na kaya. Mm.
Hanggang taas mo pa tayo.
Tumaba ka naman, Eric, sa bakasyon.
Kaya po, puro kain nga po doon sa Leonardo. Isang linggo po ako doon eh.
<laughs> O baka sa gupit mo rin.
Kain tulog.
Tumaba ka, oo nga. Di dahil yung pinuntahan, may sarili-sarili ng bahay yung mga kapatid mo.
Ano po eh, yung mga kapatid ko nga po eh. Kuyang dito ka naman eh, eh sa Leonardo po kasi yung dalawang kapatid ko, kaya...
Ah, nakita namin sa picture, nakaupo kayo, yung nasa dulo kaya ata, ano.
Hmm. Opo.
Ano nanay, eto yung mga kapatid ni Kuya Eric. <coughs> Ilang lalaki kayo?
Anim po.
<coughs> Ay, ang dami pala, kaya pala, ano.
Kahabol po ng babae, kaya dumami. Yung, yung pampito at pangwalo po ang ano, ang babae.
Dalawa. Babae. Mm, talaga.
<laughs> Kaya parang isang team na nga po ng basketball sa amin na ano.
<laughs>
<laughs> Parang magbabarkada na po na ano.
Tap, pero buhay pa yung mama, nanay at tatay mo?
Opo. Mm, kaya ano nga po eh.
Ah.
Ilan na po pamangkin ko, fifteen na. <laughs>
Oo.
Kaya tapos lahat naman eh, puro daddy ang tawag.
Ah.
Kaya pag ano po talagang may pakano, kasi kung wala nang pakiramdam eh.
Tsaka talagang parang may anak ka na.
Wala na.
Mm. Eh si tatay po nakakaramdam pa ng kiliti, kaya hindi pa siya ano, yung di ba sabi, patay ay kayong kalahati ng katawan. Kaya tatay hindi. Oo.
Ito nawala eh. Ito kaliwa wala.
Kaya nga sabihin mo pag wala siyang ano dito.
Mm.
Pag
Wala.
Sa kaliwa talaga.
Hmm. Ah, try mo ulit nga tay. Dito, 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 dito.
Sabi mo, Eric, pag nakaupo lang, ganyan.
Hmm.
Hindi yan, yung kaliwa.
Ito tay ka. Ayan, dito, dito ulit.
Oh.
Sige, konti pa dito tayo dito. Dito, dito.
Kasi katwiran niya sa amin masakit. Sabi niya ni Judith, paano hindi sasakit tatay, eh, pinipirmi
Yan.
Ayan, ayan, ano naman po.
mo.
Pagka nakaupo ka tay, lagi mong igaganyan.
Oo.
Di ba sinabi mo na sa kanya nun yan?
Kalimutan ko.
Hmm?
<laughs>
Nakalimutan. Oo.
Ayan.
Sabi ko minsan eh, sa dami din ng trabaho ko rin eh.
Ah, sige tay, bitaw po.
Hindi ko rin maharap eh.
Ito mo, kaya mo na lumipad ulit oh. Susunod, lalakad na.
Sana nga, Eric.
Oo.
Kaya nga po eh.
Sinasabi naman namin, tulungan niya yung sarili niya.
Mm, ay gagalaw naman na po niya ngayon. Kasi ito tay, laging ano, ito malaking tulong to. Lagi mong, lagi mo yung ano.
Oo. Hawakan mo yan.
Binibigay namin niya, mamaya makita namin, nasa baba na.
O kaya pag ano, ganyan para hindi malalaglag.
Ah.
Kaya po siya meron ganito.
Yan.
Oo, papasok yung daliri.
Mm, para hindi siya mahuhulog. Mm, mm, yan tap. Mm, yan tayo kaya.
Yan.
O, yan, ganyan siya.
Pisilin mo ah, pisilin mo.
Kaganon-ganon mo siya. Kahit unti-unti lang tayo, malaking ano.
Kaya nga, tagal na yan ah. Nung kalalabas pa lang yan ng ospital, um, binilhan na namin ng ganyan.
Maganda yung may ano, may tusok-tusok po kasi niya.
Oo, binilhan ni Judith.
Oh. Nakikiliti pa, ibig sabihin eh.
Nagkikiliti ako dyan, oh.
<laughs>
Hindi na mas ko sa'yo yung mga pamangkin mo.
Ay, nung nandun lang po sa ano, yung mga pamangkin ko doon sa San Leonardo.
Ano, malalaki na rin.
Malalaki na rin po eh. Mga dalaga na rin po yung
San Leonardo ka ba? Ay, Talavera ka?
sa Talavera po sila nanay, eh ako po sa dalawang kapatid ko nag-stay nung ano,
Ah.
twenty-three, nagpunta na po ako doon hanggang January two. Tapos kahapon na po umuwi ng Talavera, tapos dumaan lang saglit doon, kumain, tapos diretso na po yan.
Ah! <laughs>
Sabi dito, wala siya, sabi niya.
Sarap sa probinsya, sarap talaga sa sariling probinsya, no?
Oo po. Kaya uuwi at uuwi ka rin po talaga kung saan ka ano eh.
Nakapahinga ka rin doon.
Ay, wala nga po ginawa ko kundi kumain matulog. Pero nakakapag ano po, nakapag-client din ako doon.
Ah.
Sa Leonardo, meron ako namasahe na tatlo. Sa Cabanatuan, may tatlo rin akong pinuntahan.
Ah.
Upo ka tay.
Upo daw.
Tama na to.
Ay, nako.
Angat kita tay ah.
Bigat yan, Eric.
Sige lang po. Sige, lakad-lakad po tayo.
Lakad ka.
Naglalakad na ako.
Lakad ka.
Doon na may bando.
Kaya nga, doon na. Doon na muna.
Pwede doon.
Lakad ka.
Oh.
Ano siya, nervyoso eh. Sige na, ako na bahala dyan mag ano.
Hindi, tama.
Oo.